Hi guys! So may pupuntahan na kami ngayong uh, isang lugar guys. Dahil talagang uh, siguro ngayon dito na yung time na para ito pa rin na talaga yung kay Papa yung uh, mga sinasabi natin <laughs> lagi magka-camp, aalis.
Baka naman hindi totoo na naman ito, putang ina naman.
Ito totoo, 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 totoo na to guys.
Ha?
And, oo, mag-e-enjoy ka rito sa pagdadala namin sa'yo.
Totoo na to, ha?
So yun guys, samahan nyo kami ngayon dahil pahinga muna tayo sa mga kulitan, pahinga muna tayo sa mga prank-prank dahil ngayon ay uh, panahon para mag-enjoy muna. So let's go!
Okay, let's go.
So guys, nandito na kami ngayon sa Fernando's Restaurant dito sa may Bataan, White Coral Beach Resort.
White coral, yan.
Yan. Yee! Kakain na kami dahil totoo na to na
Tignan mo yung mga pagkain naman. No.
So totoo na to, totoo na to na binigyan namin si Papa ng ano ng vacation getaway.
Totoo. Mm. Putang ina.
<laughs>
<laughs>
Guys, enjoy na enjoy.
Hello.
Pagkatapos kumain, gusto maglakad-lakad ng ano.
Punta kami dito sa, ano.
<laughs> So mag-ikot-ikot muna kami dito, lilibutin namin tong ano, uh, Bataan White Corals. Dito kami ngayon sa may tabing dagat dahil magbabanana boat kami.
<laughs>
<laughs> Hagis ko to si Papa.
Putang ina mo, baka ikaw yung hagis ko, gago. Sino ba mas marunong sa ating dalawa?
Hindi ka lang marunong lumangoy eh.
Tangina ka. Ano, tanga, marunong pa ka sumisid eh. Tanga ka pala eh. <laughs>
<laughs> Bagong trabaho niya oh. Hi guys, so yun, mag-almusal na muna kami.
Oo, oh, mag-almusal muna kami.
Last day na namin ngayon dito.
Ha? Last day ikaw. <laughs> Gago ako, masarap dito.
<laughs> Oo nga, so uwi na kami. Ayaw na umuwi nito, wag na kayang ano, wag na kaya natin pauwiin to, dito na lang natin.
Oo, oh, mas, mas gusto ko pa rin to. Aba.
Magiging staff ka na lang dito.
Oo, oh, pero gusto mo, ang ganda swimming pool, oh. Oh,
Ang payapa, ang payapa lang dito.
Oo.
Tapos, ang kompleto yung amenities nila.
Tahimik.
Nakakatuwa. Sarap ng pagkain.
Alright.
Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano karami kumain to si Papa ng...
Hello guys.
Sir, konti lang ha.
Hindi pa pwede yun. <laughs> Ang inang yan dito.
Konti lang yung pag... Ayo. Sir, konti lang.
Putang.
Hindi po pwedeng ano yan ha.
Hindi, pwede yun. Marami.
So yun guys, uh, maglilinis na kami dahil nga uuwi na kami. Ang tatay ko ayaw na umuwi.
Hindi na ako, hindi na ako.
O, diba? Relax na relax daw siya. Malapit lang naman daw yung ano, malapit lang naman daw yung Morong sa may Olongapo. So dito na lang daw siya magiging, uh, ano lang daw siya, stop na lang daw siya dito. <laughs> Ayaw na umuwi.
Pwede, pawalis-palis, pwede na rito. <laughs>
<laughs> So yun guys, so gusto kung gusto niyo na mag-unwind, kung gusto niyo ma-relax, ayan guys, ito White ano, White Corals Beach Resort sa may Bataan, sa may Morong Bataan guys.
Hindi.
So gusto rin namin magpasalamat kay Miss J. Ayan, maraming maraming salamat po Miss J sa pag-invite sa amin dito sa White Corals Beach Resort.
Mm-hmm. Miss J, maraming salamat.
Sobrang ganda ng resort niya. Nakita niyo naman guys na nilibot namin kayo dito. Talagang uh, ang ganda. At yung pag uh, pinakagusto ko talaga dito is yung pagkain.
Ang sasarap, Diyos ko po.
<laughs> Walang tao, walang sarap ng mga pagkain guys.
Wala, wala, walang tapon.
So, ayun. Uh, pero ang, ang importante ba, nag-enjoy ka.
Siyempre naman.
Ayan. Nag-enjoy ka.
Kung saan ka pa. Oo, oh, dito na lang ako eh.
Paano, paano, pa, paano yung mukha na nag-enjoy?
Wow.
<laughs> So guys, ayan.
<laughs>
Kulitan na ulit tayo. Balik na ulit tayo sa kulitan. Maraming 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 salamat sa inyo guys.
See you there.
Bye!